Dyan at gusto niyo magka-honor kayo, guaranteed tong mga tips ko dahil sobrang dami estudyante yung nagka-honor dahil sa mga tips kong ganto. Kwento ko na sa inyo kung paano mag-introduce yourself, so hindi na tayo doon. Alam mo ba, hindi mo kailangan maging aral na aral para magka-honor. Pinaka-importante talaga sa lahat is yung mga kaibigan mo. Make sure yung mga kaibigan na pipiliin mo sa pasukan is yung matitino. Kasi kung yung mga kaibigan mo, yung mga siraulo sila, magiging siraulo ka rin, te. So make sure piliin mo mabuti yung kaibigan mo. Like, nakakita ka na ba ng kaklase mong with honors tapos yung mga kaibigan niya, mga basagulero? Di ba hindi naman? Di ba kapag ang mga matatalino, ang mga kaibigan lang din nila yung mga matatalino, mga matitino. Kasi sila yung mag inspire sa iyo buong taon. Yung kasama mo eh, pag nakita mo sila nagagawa ng assignment, gagawa ka na rin ng assignment kasi syempre mahihiya ka naman kung di ka gagawa ng assignment, di ba? Pag nakita mo silang gumawa ng project, gagawa ka na rin ng project kasi syempre nakakahiya naman kung di ka gagawa. Sila rin yung bubuhat sa'yo pataas. Second tip naman is maging mabait kayo sa teacher nyo. Hindi naman teacher's pet, pero maging mabait kayo sa teacher nyo, maging magalang kayo, maging marespeto kayo, say po and opo. Basta maging magalang kayo kahit na outside the classroom, na makasalubong mo sila sa corridor whatsoever. Batiin nyo sila lagi. Like, "Ma'am, good afternoon po, good afternoon po, good morning po." Kapag may mga bitbitin sila, tulungan nyo sila. Kasi doon nila kayo makikilala. Again, hindi mo kailangan maging teacher's pet na, "Ay, ma'am, si ganto, si ganyan. Sinasabing ganto." Hindi mo naman kailangan maging ganon. Kailangan mo lang talaga maging mabait sa teacher mo kasi magiging mabait din sila sa'yo at tataas yung grade mo. Huwag nyo kakalimutan yung second tip, maging marespeto kayo sa mga teacher.